My class home. I improvise diri na kwento. It's me again, Maestrang Herang Taga-Bukid. Hi guys, for today's video, mag-classroom tour ta, no, sa akong classroom. So first, ipakita na ko sa inyo ha, ang ako ang pultahan. So mao na atong pultahan, no, made of bamboo na siya. So improvise na na siya. So naa pod ta diri ang atong bintana. So ang atong bintana is masalibuhan gyud ni siya, guys, no. So matong gibutngan na siya og tabil. Charing, pas komunidad. Okay, mao na, no, tabo na sa ato ang bintana kay kung mag-ulan man gud masalibo. So naa po na siya diri sa pikas. So ara kana tatlo po na siya dira ka tarpaulin, diba? Best in tarpaulin ta. So tara, sulod ta sa ato ang classroom. So ayan, nga na lang kasimple ako ang classroom, guys. So naay dalawa ka table og naay mga tag-as nga bangko. So kiri guys, made of bamboo ni siya. Ang nagbuhat ani is ako ang gwapo na papa. So, di ba, farmer slash carpenter pud akong papa. So, kini mga kawayan ani is gidala ni sa ako ang mga estudyante. So, nagpadala ko og lima-lima ka kawayan kada bata. So, mao na ato ang gibuhat na bintana. So, kato guys, mao to, gibuhat po to sa akong papa dito na area ug kini po diri tanan, guys. So next, no, ang ato ang ceiling. So atong ceiling is made of plywood. So shout out diay sa ato ang Donny, naghatag og dalawa ka plywood plus ang uban ng plywood is ato ng classroom project nato na. So salamat sa akong mga dear parents. Then ato ang floor, no, so wa pa gyud ni na flooringan kay wala tay budget pa so far. So sa una dira mo agi intawon ang ato ang baha, magbaha na siya dira kay wala pa nato na napaayos dira. So
Agi ang ano guys, ang tubig. Yan. Siya mag-agi ang tubig.
Despite sa atong classroom, no, matal gihapon ta classroom, guys, kay tan-awa naa tay laptop plus printer and naa pud intawon tay TV nato. So matel ta classroom kay almost complete ta in terms of devices. So naa pud tay electric fan dito na gamay ni side and mao lang to, guys. Laban lang ta sa ato ang life as maestrang taga-bukid. Thank you so much.